Hi guys! For today's video, andito po tayo ngayon sa mall. Maghahanap po tayo ngayon ng phone dahil nga luma na yung phone ni Pops. Nagabisyo na yung battery. So, deserve ni Pops nga makakuha sang bago nga phone. I-try natin nga pangitaan siya sang manami-nami diri nga phone kay gusto niya iPhone Pro Max daw ang gusto niya. Pabati-bati niya na sa akon dugay na. Kaso lang hambal niya kay kamahal. Pero ti syempre kailangan pursige man naton kay deserve yung man na kay very hardworking siya nga bana, di ba? Kailangan kung hardworking siya, kinahanglan may hatag man sa iya nga pasalamatan niya, di ba? Kahit mahal na, kay deserve niya whatever ang price. Syempre, hopefully nga makakita kita sa maayo nga deal eh, of course. Diba ako pa? Kailangan mahilig ni nga daan namang bargain. So hello guys! Finally nakarating na po tayo galing sa mall. Guys, dala na po natin yung gustong iPhone ng asawa ko. Paborito na niyang phone na hinahangad niya po matagal na. At dahil deserve po niya na magkaroon siya ng iPhone Pro Max 14! Tawagan na po natin. I hope na masurprise po siya. Pops!
What?
Naog la! Naog! I got a surprise for you. Open this. It's... You wanna see inside? Just check it.
Frida Mobile.
<laughs>
Parang ito yata yung ano ko ah.
Oh, hindi mo pa nga napanood. Natingnan sa loob eh. Sige, tingnan mo.
Oh. Aha! Baka prank to.
Wow! Sige, tingnan mo.
Prank yata to eh.
Kasi matagal mo na yung inaas. So, naawa naman ako dahil deserve mo na magkaroon ng iPhone.
Grabe oh. Ang ganda oh.
Yes!
Ay, Pro Max talaga to.
Upo ko muna.
Wow, ang ganda nito ah.
Ano ba yan?
Tato ng kamera nito ah. Thank you so much, ma'am.
You're welcome.
Thank you so
Pinalagyan ko na rin yan ng ano, ng dito. Ng screen protector at saka sa likod. Camera protector din.
Tingnan natin kung baka sira to, baka pinaprank mo lang ito ah.
Ayan.
Eh?
Hindi, bago yan. Kita mo yan, oh. Ayan, oh. Mga bagong ano pa yan, oh.
Ay, hindi manandar guys.
Ayan, see?
Charge pa natin siguro to ah. Nagandar, nakita ng ano, Apple. Half lang ng Apple oh.
<laughs>
Talagang hindi pala to prank. Talagang totoo pala to.
You deserve it more than that.
Oh, oh guys, yan ah.
Yes. Yan na.
Ano sabi?
Anong masabi mo? Dahil meron ka ng iPhone Pro Max 14, yun yung hinahangad mo eh.
Thank you so much. Thank you so much, ma'am. Bakit Chinese-Chinese to?
<laughs> Chinese, Chinese daw.
Lumalabas. Oh, hello.
See?
Hola.
Hola!
Hola, amiga.
<laughs> See?
So, yung mga dala niyang accessories, ayan lang, yung ano niya, yung cord.
Ganda nito. Oh. Palitan natin ng cellphone natin guys. Ito kasi luma nating cellphone guys. Oh. Ayan.
Yan. Kasi naawa na ako sa kanya guys, yung battery nito naglo-low na. Kaya sabi ko, bilhan na lang kita ng bago.
Pero okay pa naman.
Yeah.
Okay pa naman. Ang charger lang ako minsan din. Mag-charge pero 5 years na to guys.
Nice. Nice.
Ito ngayon.
Wow.
So, maganda oh.
Tapos binilhan na kita ng ito.
Meron pang
Lahat. Tapos, meron din siyang adapter. Kasi sa mga bagong phone ngayon pa, wala nang, iba na yung adapter niya. Kaya binilhan na kita ng adapter.
wala nang adapter.
Ayan. Ayan oh, binilhan na rin kita.
Ano na yata yun eh. Ito na guys oh.
Yeah, this is $25 and this one is $39. So guys, dahil merong bagong iPad, of course, hindi rin ako papatalo. Diba? Dumaan din ako kanina ng isang shop. Ito, ayan. Tran! Kuha na naman ako ng magandang shoe. Diba? Oh. Ito guys ay, ayan, tingnan kung anong ganda niya. Sobrang ganda niya. Mura lang ito guys. Mura. Hindi ito mahal. Oh, diba? $100 lang ito bili ko guys. Oh. Diba? Ang ganda. Oh, meron pang paa-paa dyan. Oh, tapos ito rin. Oh, diba? Ah, Guess. Siyempre, mga Guess, mga mumurahin lang konti yan, ano. Pero ang ganda niya, guys, dahil gustong-gusto ko. Alam niyo naman, mahilig na ako ngayon sa puti. Ay, sus Maria. Yan. Ang ganda, diba? Siyempre, nag-hard work din ako ng ilang buwan. Saturday and Sunday. Oh, diba? Kailangan may reward din yung sarili ko. Of course. Diba? Oh, masaya na ako. Guess lang to. Oh, ganda to guys. Kasi gusto ko yung may gold-gold rito, tapos may gold-gold dyan, tapos may black siya na accent rito, diba? Maganda talaga siya si Paris sa mga damit pang summer. <laughs> Okay, thank you so much. Bye! Binilhan din pala kita nito, Paps, oh, yung cover. Ayan.
Thank you so much, ma'am.
You're welcome.
Ay, 5 years na yata itong cellphone kong isa eh.
Yeah.
So, dito kasi guys daw hindi na mahirap din mag-ano, pero at least yung cellphone dito parang dali lang magkuha.
You deserve it.
May bago naman tayo.
Yeah. Every 2 years kasi pwede ka makakuha ng cellphone.
Hindi lang sa plan ko minsan kasi mahal din kaya
Oo. Usually guys, yung iPhone Pro Max 14 talagang mahal yung kaniyang, ano, tawag doon, yung plan niya. Yes, it's like $100 a month. So, mahal talaga. Pero, syempre, gusto ko rin magiging masaya si Paps. Di ba, Paps? Oo. Very hardworking na husband. Very understanding. Saan ka pa? Lulutuan ka. O, di ba?
English.
Saan ka pa makakakita ng ganyan? Isi-serve ka niya ng pagkain. So, talagang worth it talaga na bigyan mo yung asawa mo ng, tawag doon, reward.
Ano sabi niya?
Right, Paps?
Quick start.
Yeah, quick start. Okay.
Thank you so much.
Sa bagong phone. Ayaw ko sana sa guys eh, kasi alam mo, dagdag bayaran. Pero <laughs> okay pa naman tong phone ko isa, kaso lang siyempre sunod din tayo sa moderno tawag. <laughs> Kahit at least kaya pa naman natin eh, kaya pa naman natin bayaran. Importante makaya natin, wag nating sagarin pag hindi natin makaya. At saka kailangan happy ka rin kahit binabayaran mo. Ginagamit naman natin. Saka nagpasalamat talaga ako sa asawa ko.
Okay, enjoy, Paps.
Thank you so much.
Ay, at ako, tapos nakalimutan ko. <laughs> Ay, nako. Nag-shopping na naman ako. Ewan ko ba, hindi ko mapigilan ang sarili ko. Bumili din ako ng kulay red na dress. O, di ba? Tapos, kasi guys, ang mura talaga nito. Grabe. As in, 2 for $15 lang ito ngayon. Naka-sale siya. O, di ba? Murang-mura na siya. 2 for $15. Red at saka green, of course. Di ba? Ang ganda na. Di ba? May pang-dress na naman ako. Summery style. O, di ba? <laughs> Grabe. Grabe na naman. Nabiktima ko na naman yung bulsa ko. At saka meron akong white na shoes. O, di ba? Match siya. I-match ko to sa red ko or i-match ko siya sa green ko, di ba? Kasi pag white kasi guys, kahit saan mo i-matching, di ba? Yun lang.